Hello guys, good afternoon po everyone. Good afternoon. Good afternoon. Mag-alauna na po, 10 minutes to 1 na, kaya nagsaing po ako. Galing po ako sa supermarket, namalengke po ako dahil may blessings po akong nakita sa basurahan. May blessing akong nakita sa basurahan. Ako ay nagkakaputsino po. Nagkakaputsino po ako sa bar kahapon. Ay, may nakatingin po ako sa basurahan ng <laughs> tumangaw ako sa baba sa basurahan, may mga scratch nga ginkaskas na, naging kaskas na. May milyardaryo po akong nakita nga scratch na nakaskas na, na tinapon lang, tinapon. Siguro yung nagkaskas, hinahanap lang yung number. Ang drawing po, hindi <laughs> niya po binabasa yung instruction ng scratch card kung ano ang mapapanalunan niya sa scratch card nga milyardaryo. Eh, hinanap niya lang po mga number lang. Hindi niya po nakita yung mga drawing diyan, star, yung fero, yung euro po nga kuan nga jetone, yung euro at saka yung lahat na premyo nga Lingutto. Hindi niya po yan tinitingnan. Ay, nakita ko po yung pagtanga ko sa baba ng basurahan <laughs> na nagatungga ko sa cappuccino ko. Nakita ko po yung milyardaryo nga may drawing na star. 100 euro din kaya <laughs> yun. 100 euro yung blessing ko nakita sa basurahan. 100 euro. Kaya pangdagdag ko po, bayad kay Fredelin, pangdagdag ko po. Ang iba po, gipamalengke ko ang iba, pinamalengke ko na po ang iba. Kaya po, may blessing po akong natanggap kahapon po. Kahapon. Kahapon ng hapon na yun, nakita ko yung ano, yung scratch card nga milyardaryo nga may star. Hindi po ako makapag-video doon dahil bawal po, maraming nagkakape. Kaya marami pong nagkakape, hindi po tumitingin sa basurahan. <laughs> Hindi tumitingin sa basurahan. Yung mayroon nga sa baba nila, nagkukwentuhan, mga kaibigan nagkukwentuhan sa tabi ko. Ako, ito lang ang space ko sa bar. Yung ganyan lang ako nagkakaputsino. Yung sa baba ko po, may basurahan. <laughs> Sa baba ko po ng bangko ng bar, may basurahan po. Siguro po ay bago lang po ang mga Newly po nga nangakaskas. <laughs> Newly po sila nga hindi nila alam ang regulation ng scratch card, kung ano ang mapapanalunan po nila. Hindi po number lang po tinitingnan, hindi po may, ang drawing kasi bonus yan. Bonus kasi yung jewelry, ang ano diyan, yung mga drawing. Yung star kasi ang ferro at saka euro. Ang star po 100, ang ferro po 200, ang jetone po, ang coins po nga drawing na euro is 500 euro. Ang Lingotto po nga gold nga mahaba, yung gold, ay lahat po nga premyo sang card ay mapanalunan mo po. Yung nakita ko po kahapon ay star. Star po, kaya nalibre. Star po is 100 euro. <laughs> Kaya, oh, tingnan mo, tumingin ako sa basurahan. May scratch card ako nakita, 100 euro. <laughs> Kaswerte ko, kaswerte ko talaga kahapon, no? Nagkaputsino lang ako. Buti lang dinadala ko doon, dinala ko doon sa, ano, nung paglabas ko kahapon sa kay Marina, eh, naglakad po ako. Tapos nagmetro po ako na, kaya dumaan muna ako sa ano, sa bar sa taas ng, bago ako bumaba sa station ng Lepanto. Kaya doon ko nakita sa basurahan ang drawing nga star sa scratch card nga milyardaryo. Kaya blessing po kahapon, blessing. Kaya napuno po ang ref ko, napuno sa 30 euro kong pamalengke po, napuno ang ref ko kasang freezer, napuno po, napuno. <laughs> Ay, ka-blessing ko talaga kahapon, ka-blessing. Ang aking pamalengke ay blessing. Blessing po, blessing. Kaya thanks God po sa blessing nga nakita ko sa basurahan. Sa basurahan lang ay, sa basurahan lang ang scratch card ay nakapuno po ang aking ref. Kaya ganun, pinapalitan ko rin kaagad sa cashier ng bar. Sabi ko na, hindi ko, nagpa-tahimik lang ko, hindi ko sinabi nga nakita ko sa basurahan, baka kunin nila. <laughs> Kaya, pa, ano lang, pasimple lang ko dampot. Kag tinungga na kaagad lahat ang cappuccino. <laughs> Pinalitan yung scratch card nga nakita ko sa basurahan at pinalitan ng 100 euro. Tingnan mo, <laughs> sa basurahan lang nakakita ko 100 euro. <laughs> Tingnan mo. Kaswerte talaga kahapon ang life ko, kaswerte. Kaya ganon ang Ang blessing na nadating po, ganon ang blessing na nadating. Thanks for watching po sa inyo. Ako ay magluluto po ng meatballs, bula-bula. Ay, kung sa Italiano ay polpette. <laughs> Polpette po ng Eurospin. Favorite po ng anak ko ang polpette ng Eurospin. Kaya bumaba po ako ngayon namalengke ng polpette ng Eurospin. Niluto ko po. Lulutuin ko po. Ako, nagsasaing pa lang ako ngayon. Tapos lulutuin kong polpette, yung meatballs nga lagyan ng sahog. Kaya yung bigay din ng Caritas na tomato sauce, yun din ang isahog ko doon. Kunting sahog doon. Ilagay ko, iprituhin ko muna ng konti. Ligili, ano dyan, para pula-pulahin mo konti yung karne na bula-bula, yung polpette, at saka lagyan po ng ingrediente po. Sing mas masarap lagyan ng ano, ng pag nagpulpete ka, konting tomato sauce, at saka nilalagyan ko po ng, ito po nilalagay ko, oregano po, sa polpette po, sa oregano. Oregano po, mas masarap po ang polpette po, ang bula-bula kung may oregano, may konting tomato sauce. Masarap po ang oregano sa lagyan ng ang polpette ng ano, ng oregano. Na gapalasa po sa karne, sa polpette gapalasa po. Kaya ganon. Thanks for watching po sa inyo. Thanks for watching. Ako ay nabigyan ng blessing. Share ko lang po ang aking kasiyahan. <laughs> Malaking halaga na yung 100 euro nga star. Star po ang nakuha ko sa scratch card. Yung drawing po ay bonus po yun. Star 100 euro. Okay guys, thanks for watching po. Happy Sunday sa inyong lahat. Happy Sunday po. Happy Sunday. Thanks for watching. Babu! Subscribe nyo man naman po ako sa aking YouTube channel. Gina Benliro lang po ang aking pangalan. Thanks for watching.